Irma Avila Edloy, the Filipino worker in Riyadh, Saudi Arabia, who was allegedly raped by her employer, has passed away. She passed away at the King Salman Hospital in Riyadh at 11:45 last night or 6:45 in the evening yesterday, Philippine time. She was comatose for a number of days at the hospital. The Department of Foreign Affairs has acted to speed up the return of Edloy's remains to the Philippines. The Department of Labor and Employment has also requested the Saudi government for a speedy investigation on Edloy's case and to ensure that her assailant is brought to justice. Labor Secretary Silvestre Bello III said Edloy's family will receive benefits as provided by the law. Edloy's recruiter, the Rejoice Agency, has already been suspended.
Ginawa ko na oh. Dili na taga dinhi siguro. Dili bantay na gihapos ba?
Agoy, t-shirt pa yun sa mga trabahante sa Robinson, oh.
Eh, tawag eh. Patay. Buhi pa niyo. Panghitan di siya ko. Buhi pa oh. Naripong
Murag kining wire gi kuan.
Bunalan siguro ni ba giunsa man ni man. Tawag na lang kuan. Luya ni niya.
Tingala gyud nga pag abot ni nag-abre niya tao diri ba?
Di, dapat ano eh, tawag ni pulis. Buhi pa man ni. Ano ba?
Paano mo nalaman buhay pa?
TM na mo gigamit, TM. TM na TM.
Ha?
Nailo di man TM.
Hello. Ayaw mo gika, ayaw yun yung hikapa kay makuan yung kamot. Maapil mo.
Buhi na, buhi pa man na. Oh, buhi pa man na. Basta way samad.
Hello, sir, pa emergency sir na girip diri nga gigapos diri sa may Visayan Village. Ah, luyo sa Robinson nila Dr. Ratso. La Dr. Ratso likod. Emergency lang. Oh, Visayan Village. Oh, diri luyo sa Robinson sa Purok Nara.
Ina lang basig madali pa kay ginawa pa.
Oh. Purok Nara, likod ila Dr. Ratso. Kaninay apartment diri. Nga likod yun sa Robinson. Oh. Robinson Mall god diri sa Visayan. Oh, Tagum. Oh, bigay tagay daw ko kuan.
Hello, sir.
Ah, oh, sige, sige.
Dahil sa halos sunod-sunod na malalagim na krimen, itinutulak ngayon ng ilang grupo na ibalik na ang death penalty o parusang kamatayan.
Hindi po ako natutuwa na may namamatay. Pati BACC, no, nag-argue po kami, patigil ang bitay. Pero ngayon, sorry, payag na po akong bumalik ang bitay.
Para sa mga extra heinous crimes.
Kung dati ay hindi payag sa parusang bitay sa mga gumagawa ng mabigat na krimen sa bansa, tila nagbago na ang ihip ng hangin ngayon para kay Public Attorney's Chief Persida Acosta. Sa isang press conference sa Manila Hotel kaninang umaga, sinabi ni Acosta na ang talamak na krimen na dulot ng droga ang nagpabago ng kanyang pananaw kaugnay sa capital punishment. Aniya, nakakabahala na kasi ang sitwasyon ng Pilipinas at kung di pa mahihinto ito, ay lalala pa ang nararanasan nating sigalot. Base sa datos ng PDEA, lumalabas na 1.8 milyong Pilipino ang sangkot sa ilegal na droga at nasa edad 15 pataas ang mga gumagamit nito. Tila nakahanap naman ng kakampi ang PNP sa katauhan ni Acosta pagdating sa kanilang all-out war laban sa droga. Ani Acosta, suportado niya ang kampanya ng pambansang pulisya at kaisa siya nito sa kanilang anti-drug campaign. Ito ay kahit pa nasa halos 200 na ang napabalitang pinatay na suspected drug pushers at drug users sa bansa. Giit pa niya, panahon na para ibalik ang magandang imahe ng Pilipinas at dapat ay kilalanin ang pagsusumikap ng mga pulis kaugnay dito.
Bakit sinisisi niyo yung pulis? Buong pulis, buong PNP. Bakit sisisihin niyo ang PNP na yan 200, puro PNP yan? Malamang yung iba dyan, yung mga scalawags, natatanggal, naawol, kasama sa sindikato. Pero si 85,000, my God, buhay, nandito sa plaza, nung isang linggo, sa Karingal, 700, nandun pa ako. Sabi ko, buhay, pinakain pa ng pulis. O yung sinasabi ko, unfair naman sa PNP kung lagi na lang tingin ng tao. Panahon na para saluduhan natin ang mga pulis ngayon dahil sila ay talagang seryoso na magdeklara ng giyera laban sa droga. Bakit sinisisi niyo yung pulis? Buong pulis, buong PNP. Bakit sisisihin niyo ang PNP na yung 200, puro PNP yan? Malamang yung iba dyan, yung mga scalawags, natatanggal, naawol, kasama sa sindikato. Pero si 85,000, my God, buhay, nandito sa plaza, nung isang linggo, sa Karingal, 700, nandun pa ako. Sabi ko, buhay, pinakain pa ng pulis. O yung sinasabi ko, unfair naman sa PNP kung lagi na lang tingin ng tao. Panahon na para saluduhan natin ang mga pulis ngayon dahil sila ay talagang seryoso na magdeklara ng giyera laban sa droga.
Senate Committee on Justice and Human Rights, chaired by Senator Leila de Lima, is now preparing the list of resource persons to be invited to the investigation on the extrajudicial killings of personalities involved in illegal drug operations. The probe aims to determine correct data on the alleged victims of the said extrajudicial killings.
We will going to identify and showcase or highlight representative cases na sa tingin namin meron talagang mga indikasyon na something is wrong because signs of executions.
The Committee on Public Order and Dangerous Drugs, chaired by Senator Panfilo Lacson, is also set to conduct its investigations as a secondary committee. De Lima says she doesn't see any problem should there be a separate investigation by the two committees.
Under the rules, pwedeng mag-joint hearing, pwedeng hindi. Whether or not it's joint or hiwalay, the rule is that mauuna muna, ang talagang magre-report sa body, sa plenary would be the primary committee.
De Lima targets to start the probe by the second or third week of August.
I was <laughs> surprised. Yung hindi ko akalain na he would do that. It's of course flattering. I think that's also a manifestation na wala talagang personalan.
Sa opisyal na tala ng PNP, nasa 316 ang patay. 4,386 naman ang arestado, 141,310 naman ang sumuko. Ayon sa CHR, nasa 41 ngayon ang hawak nilang reklamo ng paglabag ng karapatang pantao kaugnay sa operasyon kontra droga. Magiging patas daw sila sa investigasyon.
Hindi kami one-sided simply because we should really understand that the CHR is an independent constitutional body. Wala po kaming pinapanigan.
Human rights must work to uplift human dignity. But human rights cannot be used as a shield or an excuse to destroy the country. Your country, I am my country.
Ibalik na ang parusang bitay.
Wala nang takot itong mga kriminal sa paggawa ng krimen kasi nakikita nila na madali nilang lusutan, madali nilang takasan itong krimen. Pero sabi ko nga, walang kriminal, kahit na gaano kawalang hiya ito, na hindi siya matatakot kung merong Damocles sword na nakapatong sa ulo niya, na oras na gumawa siya ng krimen, ay merong parusang kamatayan ang nag-aantay sa kanya. Biro mo, laboratorio na ng shabu ang tinayo sa Pilipinas. Pagkatapos, life imprisonment lang siya. At pagdating niya sa Bilibid Prison, eh parang nagbakasyon lang siya dahil meron siyang tagamasahe, sa kanya lahat ang amenities, ang cellphone, at continue pa rin yung kanilang illegal activities.
Dahil sa halos sunod-sunod na malalagim na krimen, itinutulak ngayon ng ilang grupo na ibalik na ang death penalty o parusang kamatayan.
Tao at binigyan nila ito ng kaukulang parusa. Ang pinakamabigat na parusa under yung heinous crime law eh yung death penalty nga. Meron naman kulatilya dun sa 1987 Constitution natin na unless there is a compelling reason, you can impose a death penalty.
I will have to maybe convince Congress to create something like 30 criminal circuit courts to try drug cases only para mabilisan. And I will recommend to Congress the restoration of death penalty by hanging in public. What I would do is to urge Congress to restore the death penalty by hanging, especially if you use drugs. Automatic yan. Drugs must be stopped. Gagamitin ko ang police pati military to go after drugs. Ang utos ko sa kanila, patayin mo. Ito hindi ka na kailangan matakot. Talagang mamamatay ka, matakot ka o hindi. Because this part of the law says, it is retribution. Magbayad ka sa ginawa mo to the community. That is why I am asking for the reimposition of the death penalty so that I can hang them. Retribution. Kaya na-discourage kang mag-commit ng crime o hindi, iyo yan. Basta nagkasala ka for serious heinous crimes like drug-related crimes. Ngayon ko lang makita dito na ang mga tao sa mundo are reduced to animals. Wala noon yun. Yung droga, wala yan. Man, they rape before, but bestial instincts. Dito, 1 year old, 3 months old, nire-rape, pinapatay. Anak ka ng, tapos sabihin nila, wag yung death penalty kasi inhuman. Ano pa bang makita kung human killing an 18-year-old child raping?
Panahon na para saluduhan natin ang mga pulis ngayon dahil sila ay talagang seryoso na magdeklara ng giyera laban sa droga.
Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta is hoping that the planned Senate inquiry on illegal drugs-related killings will be done fairly. The probe is being pushed by neophyte Senator Leila De Lima. This report.
Yan nga natin, yan ang aalamin natin. Lahat ba yan above board? We will going to identify and showcase or highlight representative cases na sa tingin namin meron talagang mga indikasyon na something is wrong because signs of executions. I would want to come up with the proper legislation to address whatever gaps there are, whatever na mga excesses there are in those police operations.
O bakit laging pulis ang may kasalanan? Tingnan mo na kung ano talaga ang sitwasyon, ang senaryo. Kung 20,000 plus, and uulitin ko, ang sumuko, buhay, ligtas, at tinulungan ng kapulisan, bakit mo ibibintang yung 100 sa pulis?